At yun na nga mga ka-backyard, andito tayo ngayon sa aming Fishpond kasi magki-clearing tayo or mag-harvest tayo ng tilapia.
Hello, did you harvest?
So yung mga naiwan nung nag-harvest kami ng tilapia ay kukunin namin kasi yun nga, magpapanibago ulit tayo or sila papa na maglagay ng fingerling.
I'm taking a video.
So samahan nyo kami mga ka-backyard at kukuha tayo ng mga isda, hipon at marami pa. Let's go!
What?
Ayan, sa nakikita nyo nga sa likuran ko mga ka-backyard, dyan po tayo kukuha ng ating kukunin. Tapos sa kabila ay yun yung waig na tinatawag namin. Ayan o. Ito yung kabila naman po, ito yung may mga fingerlings na.
Come on.
So ito pinapalaki na ni Papa para sa susunod na naman ay ito naman yung haharvestin namin. Pero sa kabila po yung kukunan namin. Ito naman yung kubo namin, nagpre-prepare yung iba kasi dito na din kami kakain mga ka-backyard. Tapos dali-dali kaming nagpunta kasi ayan, may nag-off freezer na kaagad. Ayan, na ulam. Ayan o, hito mga ka-backyard. Itong si Mrs., di siya marunong pumalo. Ayan o, diba ako lang yung alam niyang paluin pero yung mga isda hindi siya marunong mga ka-backyard. Ayan, dalawa. Bali dalawa to mga ka-backyard. Ayan, kailangan paluin kasi medyo delikado yung tinik niyan mga ka-backyard pag natinik tayo. Ayan. Tapos iihaw natin yan mga ka-backyard. Ayan. So meron tayong dalawang hito na iihawin. Ito naman yung mga bata, enjoy na enjoy kumukuha ng hipon mga ka-backyard. Ayan, madami kasing hipon. Tsaka yung maliliit na isda, yung million fish ang tawag namin. Ayan, ito na, may mga nahuli na dito. Bali dalawang piraso to mga ka-backyard. Ayan, sakto pang ihaw mamaya. Ayan, tapos yung makukuha naman ng mga bata na hipon ay i-jumping salad natin. Ayan, nakatikim na ba kayo ng ganun mga ka-backyard, yung jumping salad na tinatawag? So hipon na fresh, tapos lalagyan lang ng suka, sibuyas, tsaka bahala na kayo.
Oo.
Ayan. Ayan o. Diba? Enjoy na enjoy yung mga bata. Ayan, pati si Mrs. kumukuha din ng hipon. Ayan, gusto niya daw kumuha ng hipon. Ayan, ang dami mga ka-backyard. Kung nakikita nyo lang sa personal, sobrang dami nito. Ayan o. Grabe. Konti na lang kasi yung tubig mga ka-backyard, kaya magandang kumuha. At ayan na nga mga ka-backyard. Pati mga matatanda sumali na kasi napansin nila sobrang dami na ng mga hipon. Ayan, nagsilabasan na sila. Ayun o, kita nyo ba yun mga ka-backyard? Ang dami niya no. Yung tipong dadampot ka na lang ng hipon. So maliliit lang po na hipon yan mga ka-backyard. Hindi po yan yung mga malalaki. Tapos tayo dito, tamang alaga lang. Kasi tayo yung nag-aalaga kay baby. Kasi yung panganay ko tsaka si Mrs. eh nandun.
Tapos ito naman, may nakuha sila papa na mga isda. Gamit lang yung kulambo yan mga kabakyard.
Oh, Liam oh.
Meron tayong fishing net dito, yung malalaki, pero mas okay tong kulambo na mga kabakyard kasi mas maliit. Konti na lang kasi yung tubig. Ayan, ang daming isda. Tapos yung mga million fish. Ayan, di ko alam kung anong tawag sa inyo doon mga kabakyard, yung maliliit na marami. Eto, tignan nyo. Diba? Madami na tayong pulutan mamaya.
Oh, dami oh.
May ulam na tayo, may pulutan pa tayo.
Fish.
Ayan oh, dami oh.
Fish yan. Tanaw na ka na.
Tapos eto, tignan natin. Eto naman si Mrs.
Tignan ko nga.
Tignan natin kung gaano karami yung nakuha niyang hipon. Ayan oh, halos kalahating kwan ng kaserola mga kabakyard.
Ang dami oh.
Sobrang dami na ito. Ayan, masarap yan na pang jumping salad mga kabakyard. Ayan, pwede din pang prito. Ayan, pang sahog sa ulam. Ayan. Tapos yung kapatid ko naman nagpre-prepare. Ayan oh, yung pang jumping salad. Diba? Sarap niyan mamaya. Kaso hindi tayo pwedeng masobrahan kasi meron tayong allergy. Ayan, wala tayong dalang cetirizine mga kabakyard. Ayan. Tamang tingin-tingin lang tayo. Ayan, yung kanin. Tapos naihaw na din yung hito kanina. Tapos naubusan kami ng sili tsaka kalamansi mga kabakyard. Kaya mga kapitbahay tayo. Punta tayo dun sa kapitbahay nating Fishpond. Kukuha tayo ng kalamansi at sili mga kabakyard. Ayan. Hirap umakyat pag mataba mga kabakyard. Ganito pala yung feeling. Ayan o. Diba? Hirap talaga pag nagnanakaw tayo. Hindi naman. Mag-anak din namin yung may-ari. Tsaka wala sila ngayon dyan mga kabakyard. Kaya kuha na lang tayo. Paalam na lang natin sa may mismong puno. Ayan. Ayan yung Fishpond mga kabakyard. Fishpond ng tito ng mama ko. So, anong tawag doon? Lolo. Ayan. Ito na, nakakuha na tayo mga kabakyard ng kalamansi. Kukuha naman tayo ng sili mamaya. Diba? Madami na yan. Sarap yan mga kabakyard. Tapos pagbalik ko nga mga kabakyard, eto yung mga bata na pala yung kumukuha ng isda mga kabakyard. Ayun oh, <laughs> sila yung nag-e-enjoy na kumukuha ng mga isda. Kasi sobrang konti na ng tubig, di ba? Napaka-expert ng mga bata dito. Kagagaling nilang kumuha ng isda, oh, gamit lang yung tray, di ba? Ayun oh, tray lang yan mga kabakyard. Tapos sinasayot lang nila, ay nakakakuha na sila ng mga tilapia.
Lagay mo na agad, tiya.
Dami oh, dami nilang nakuha. Amazing yan mga kabakyard.
Ayun oh, si panganay, kumukuha ng isda.
Taya, taya. Tingin ka nga dito.
Oh, tignan niyo yung itsura niya. Dami niya nang nakuha. Ayan. So, madami na kaming iuwi. Joke lang mga ka-backyard. Paghahati-hatian namin yan. Tapos, yung iba, iihaw namin. Uulamin namin yan mga ka-backyard. Dami oh. Tignan nyo, nilalaro-laro lang niya. Tapos mamaya, problema na kung paano yung paglalaban ng mga damit na ito mga ka-backyard.
Diyan sa likod mo, anak.
At ito na nga ang favorite part natin mga ka-backyard, ang kainan part na boodle fight. Diba? Sarap po, mga inihaw na tilapia, ayan, inihaw na hito, tapos sinabawang tilapia. Siyempre, yun yung mga ulam natin dito mga ka-backyard. Tapos ang iniinom natin, buko. Diba? Sarap.